So ito na nga mga HubbyBees, kakauwi ko lang ng bahay galing akong gym. Namimiss ko na ng sobra si Hubby David, wala akong kasama sa gym. Kabilin-bilinan kasi ni Hubby David, kahit wala siya, pumunta ako ng gym every other day. Pero dahil matigas ang ulo ko, two to three times a week lang ako nakakapag-gym. Before pala ako umuwi ng bahay, nagchat yung pamangking ko, sabi niya siya daw ang magluluto ng aming dinner, in fairness. Perfect timing din kasi parang wala ako sa mood magluto. At eto na nga, naabutan ko sila sa kusina ni Ate Rose na nagpiprepare ng mga ingredients para sa kanyang lulutuin. Magluluto raw siya ng honey mustard garlic tonkatsu, kineme. Tinanggalan niya ng balat yung mga pork chop tapos sabi niya sayang naman daw yung balat kaya prinito niya. At ito naman yung naiwang laman ng pork chop, so nag-start siya mag-season ng pepper. Tansya-tansya lang din maglagay yung pamangking ko, tapos naglagay din pala siya ng paprika. Tansya-tansya lang din daw. Nagkamali pa siya ng bukas kaya naparami yung lagay ng paprika. Pero okay lang din naman. Tapos naglagay din pala siya ng asin. And after malagay lahat ng mga seasoning, nag-start na siya mag-massage ng ating mga pork. Tapos nilagyan niya ng dalawang pirasong itlog para daw kumapit yung mga breadcrumbs mamaya. And speaking of breadcrumbs, nagchat pala yung pamangkin ko bago ako umuwi kaso late ko na nabasa na sa bahay na ako. Maya-maya nga lang hinango na ng pamangkin ko yung mga balat ng baboy. Isasama daw niya yan mamaya kasi sayang naman. At nung okay na yung ating mga pork, nilagyan na ng breadcrumbs ng pamangkin ko. Hindi ganun karami yung breadcrumbs namin kaya pinagkasya na lang niya. And then next na ginawa niya is dinip fry niya yung mga pork. Monay pala ang pangalan ng pamangkin ko at isa siya sa mga pamangkin ko na nakamana ng hilig ng pagluluto ng lola niya. Habang piniprito yung pork, nag-start na rin mag-prepare yung pamangkin ko para sa gagamitin niya sa sauce. Sabi ko sa kanya, yung balat ng baboy hindi malutong kaya ito nilagay ko sa air fryer. Nag-start na nga magluto ng sauce ng tonkatsu si Monay at una niyang ginawa is nag-toast muna siya ng sesame seeds. Ayan, feelingerang chef din, mana sa tito niya, char. At maya-maya nga lang, eto kulay light brown na yung mga sesame seeds. And then naglagay na siya ng butter sa kawali tapos nag-start na siyang maggisa ng bawang. Isang buong bawang ang ginamit niya dito sa kanyang recipe. Tapos nagseason uli siya ng pamintang durog. And then naglagay na siya ng honey. Tansya-tansya lang din yung ginawa niya. Sabi ko wag karamihan at baka naman sobrang tamis, diba? Next naman yung nilagay sa sauce ay ang mustard. Masarap naman kasi talaga i-combine ng mustard tsaka honey, diba? Tapos hinalo-halo lang niya ng very very light. Nagtanong yung pamangkin ko kung pwede daw lagyan ng chili garlic kasi gusto daw niya ng medyo maanghang. Sabi ko go lang kasi siya naman na nagluluto, diba? At mahilig din naman talaga kami sa maanghang. At nung maluto na yung pork, chinop na ng pamangkin ko into smaller pieces. Ang bango ng niluluto niya at saka natatakam na talaga kaming kumain. And after machop ng mga pork, iniligay na niya sa kawali para i-mix yung sauce. Sabi ko parang ang dami niyang niluto, pero sa bagay, lima kasi kaming kakain sa bahay. And then hinalo-halo lang niya yung pork at make sure na makoat lahat ng ating pork ng sauce. At ayan, manang-mana talaga sa akin, feelingerang chef talaga. At eto na nga, luto na ang ating honey mustard garlic tonkatsu kineme. And after mailagay sa serving plate, ayan, tsaka naman niya nilagyan ng toppings ng toasted sesame seeds.
Check mo nga yung ating air-fried balat ng baboy.
Mmm.
Grabe ang lutong.
Lutong.
Di ba? Kaya tayo. Let's go, Lindy. Ate Rose, si Justin.
Sarap.
Oh, Lindy, Ate Rose, tikman nyo na ang niluto ni Money na honey garlic mustard pork kineme <laughs> with toasted sesame seeds. Oh, Lindy, ngayon ko lang nakatikim yan. Ito, di ba?
Totoo po.
Ngayon ko lang nakatikim yan.
Ngayon lang po.
Sige, tikman mo luto ng pamangkin ko. Kung masarap ba. Ang lasa?
Masarap po.
<laughs> Ah, Ate Rose, naririnig ko tumutunog ang bibig mo gawa ng mal- malutong. <laughs>
Ay, kumain na ako, sir.
Ano?
Excited ako matikman dahil first time ko lang din ito matikman.
Matikman, honey garlic. Tikman mo na.
Sarap.
Ang lasa.
Mm. Perte ka namit, sir.
Ano? Ano yan?
Manyaman. Sobrang sarap po.
Manyam. Oh, manyan. Oh, money. Sobrang sarap daw ng luto mo.
Siyempre.
Thank you for cooking tonight ng dinner.
Thank you.
Thank you.
Tikman na natin yung niluto ng pamangkin ko, si Ryan Neal. Nagluto siya ng, ang tawag dito? Honey garlic mustard pork. Pork, ganun ba? <laughs> Honey garlic mustard, mustard pork. Ayan. Mm. Manamis-namis, tas garlicky. And then nalalasahan mo din yung mustard. And then toasted sesame seeds. Tapos tong balat, para di masayang, in-air fry namin. Tikman natin.
Oh, ito.
Mas okay na in-air fry. At syempre, hindi pa rin mawala ang HubbyBees Premium Collagen Booster Mix, ang pampa-fresh. Diba? Grabe, favorite ko talaga itong calamansi green tea.